Ang ano, lahat ng gusto ko ay, lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Susundin mo, ah, susundin mo, susundin mo. Ang magkamali ay pipingutin ko. Pipingutin ko ganyan ang pingot. Nanay, tatay, gusto ko. Tinapay nga, gusto ko nga tinapay. Gusto ko nga tinapay. Ate, kuya, gusto ko ng kape nga. Gusto ko ng kape. Gusto ko ng kape mo. Lahat ng gusto ko ay susundin mo nga, susundin mo. Susundin, susundin mo ha, susundin mo. Ang magkamali ay, ang magkamali ay, ang magkamali ay.
Mama.
Mama naman. Ikaw muna. Ikaw muna. Di pa ako tapos. Mama.
Mama.
Mama, mama naman. Oh, tara, punta tayo kay mama. Ikaw naman, mama.
Pwede Tubig ang tubig.
Ayun na, mama. Ikaw naman, mama. Na.